Na?
Hindi naman. Ayan, ah.
Oh, yan oh.
Kailangan ko to pag nagluto.
E di kunin natin. Pagbalik. Balikan natin. Magano muna tayo. Oh, magdala ka ng ano, sample mo.
Ne, kita pag matagal na hindi makuha, oh.
Mm. Iibilag.
Hmm.
I-ano natin, i-dryer natin. Oh, marami pa sa taas oh. Ito sa susunod. Meron din dito ano, aswete, tumubo. Oh, eto mangga. Natupakan. Ay, kawayan. Ay, ito lang pala yung kawayan natin, no. Yung yung isa pala ano sa kabila na yun. Oo. Ito lang yung atin, no. Ayan. Kumukuha ng aswete, oh. Ang dami. Mm. Mm. Mangga.
Suran mo. Sabihin ko, i-ano mo kay Ate Fred.
Yeah.